Hi mga kaate! Pupunta pala kami ngayong araw sa Bursa, Province of Turkiye. Ito ang mga dinadaanan namin. May dagat sa gilid ng kalsada. Ang ganda ng ano, ng dagat nila. Tapos diretso lang yung biyahe namin kasi walang traffic. Tingnan nyo, mayroon pang ano, parang daungan yata ng ano nun, barko. Daunan, daungan ng mga ano, mga sakayan. Lantawan nyo bala, may nag-aso-aso pa dito oh, sa may daungan. Ang ganda ng ano, ng panahon kay mainit. Pero mainit siya na hindi mainit na masakit ang tama sa balat, kundi mainit siya na mahangin. Kaya hindi nakakasakit sa balat ang init niya. Excited ako sa mga dadaanan naming mga lugar, mga tanawin papuntang Bursa. Na ano ko maglantaw bala sa palibot kay nami sa pakiramdam. To hindi ko gid nga maano nga sa ka, ano sa kanamion sang lugar sang Turkiye. Biskan ano siya, biskan bukid, pero manami ang tanawin. Tapos ang ilang dagat man o lantawan nyo bala, gaasul-asul na siya galing kay dasig dalagan kasalakyan, kaya hindi mo nyo masyado makita. Ti updan nyo ko sa akon nga biyahe. <laughs> Wow, biyahe ha. <laughs> Updan nyo ako sa ano, sa paglibot diri sa Turkiye. Na may mga building sa lagyan, lantawan nyo bala. Malimpyo ang ilang mga palibot, no? Maano sila sa lugar nila, malimpyo sila. Ay, nasipon ko, pasensya na lang ha. Kay the voice over ko daw kalain ang akon boses, ti pasensyahan nyo lang ha, lantawan nyo lang ang mga ginaagyan ko bala. May overpass pa to ho. Ti sige lang kami ano, ah, lantaw-lantaw sa palibot kay daw ano man bala nga sa lugar nga ginakadtuan.
I-explore na namon ang ano, ang pagkadto diri kay once in a blue moon lang bala matabo ni sa akon, boss akon ah. Nami ang ilang mga balay no, kay parehas-parehas ang color. Tapos daw nami lantawon kay mga puti ang pan, ano nila, pintura. Mataas man oh, pila ka floor ang ilang mga building din. Tapos mga damo mga mga salakyan, parehas man dito sa aton sa Pilipinas pala ah. Ti ara kami sa salakyan, akon mga upod nagamarites. Ti ako ya gakuha ko video ah, para souvenir, bo souvenir. <laughs> Ti amo gid man na, di ba, pag nag ano ka, bakasyon, nami magkuha sa mga ano, mga picture, video para hindi mo malimtan, for memories ba, souvenir. Ti layo-layo na gid man ang amon nga biyahe, baw. Ayawan ko lantaw sa bintana ka salakyan ho. Kapasipat-sipat ya mata ko. Ti ang akon nga piyak nga dalunggan nga pamati sa mga upod ko. Tapos ako naman, <laughs> ang mata ko pasurip-surip man kakuha video sa palibot. Damo man silang mga kahoy. Tinlo ila nga lugar kag mga kahoy nila bala, mga pine tree, iba-iba nga klase sang pine tree. Ti lantawan nyo bala ang kalangitan ho, katinloon. Nami gid man sa pagbiyahe kay maliwalas. Bo. <laughs> Pasensyahan nyo gid kung may Tagalog, may Ilonggo ang akon nga ginahambal ha. Ang inyong mga ate ho, pasurap-surip lang sa ano, sa guwa. Ti kita ko na naman ang ano, dagat. Gapinamatyag lang ko sila. Pati sa uh, alagyan ginapamatyagan ko lang ang mga salakyan ba. Ti gulat-hulat ko bala kung gaano kalapit o kalayo ang amon kakadtuan. Ti ara uminagyan kaming resort. Tapos damo-damo bala ang mga kahoy. Tapos dinaong nga balay o ewan ko balay ba na o ano na sa munisipyo.
Sige ko lang ya ano ah, kuha ka video ah. Kay nanamian ko maglantaw-lantaw kay daw sa Pilipinas lang kuya. Damo na kami naagyan. Ti oh, lantawan yung mga salakyan. Tapos may mga palita pa. <laughs> Ay, kamaan. Ti dara na, na kami oh. May nakita ko nga kaanuhan, bakante nga. Bakante ambot ano na asang tanom nila. Kagamhunan yata na. Madamo silang mga pamalay, ga ano man ga tumpok-tumpok bala ang mga balay, tapos bukid. Tapos ang ano nila bala, ang lugar nila kay damo mga bulak. Nami lantawon ang palibot ho. Bisan didto sa kabukiran may mga balay. Ti dasig gid ya padalagan ka salakyan, dasig gid ya driver ka padalagan. Maliwalas na oh, kapatagan ang amon naagyan. Gina dagat, ti enda naman na kapatagan. Lantawa nyo ang kabukiran ho. May ano, kalbo, <laughs> may kalbo. Pero may mga kahoy man, galing nubo pa sa, di pa taas. Ti lantawan nyo bala ang bato ho, bukid siya nga may bato. Tapos na ah, mga kakahuyan no, ng bukid dito oh. Sa kalayo-layo, tas taas. Tapos kalbo pa nang sa luyo kakasada oh. Namatay ng gamhon. <clears throat> Ay nalang namaos ko bala. Kabudlay gali mag voice over. Ti oh, gina agyan hamo na ang kabukiran ang kagka ano, kakahuyan. To nami magkadto sa ano no, sa bukid, mag-hiking. Damo na ano, damo nga kahoy ang bukid nila oh. Green na green ang color sang bukid, tapos yung bato bala sa gilid ka kalsada oh, bukid na siya pero bato. Puti siya. Tapos ina bala oh, makita nyo na prutasan na siya, mga prutas na siya ang tanom.
Kay may park nga ano nga mga bukid nga puro prutas ang tanom, mga part naman sang iban pine tree. Ti nanamian bala ko maglantaw sa mga kaanuhan oh, katanawin. Malayo-layo na gid ang amon nalab-utan. Ambot dinhi hasta gid kung pila ka oras amon biyahe. Kita nyo ang bato, ang bukid, katas-taas. Ti o maagi kami sa underground. Mahaba na sa galing shortcut ko lang. Pasensyahan nyo lang. Kay ang akon nga pagkuha video, shortcut shortcut na kay kung akon gid nga kuhaan, ay abaw, pila kita ka oras siguro ang pagkuha ko. Dahil lantawan nyo ang kabihasnan ho. Na dira damo balay. Gatumpok lang ang balay oh, pero diri sa kilid karsada mga prutas na ang tanom kag mga utan. Mayaman sila diri sa ano, sa prutas na ang ilang ano, vegetable garden. Lapad bala ang ano, ang farm sang vegetable sila oh. Pero didto sa bukid oh, mga balay damo. Mga simentado bala, biskan bukid. Bisan bukid ang balay pero simentado ang ila balay. Oh, kita nyo mga building kataason. Abi nyo bukid na siya nga kalbo, hindi, building na siya. Nami ang ano, ang view, maliwalas kag ang uh, biskan kabukiran na. Nami lantawon. Ang bato na naman ha. Mga may style style. Ti kita nyo mga ang kabatuhan. <laughs> Kabatuhan na bukid. Iba-iba ang kulay sang ano. Dasig iya padalagan ka driver namon. Pasensyahan nyo gid kay gadali siguro ni. Oh, gaaso-aso pa didto sa kabukiran ho.
Oh, lantawa nyo bala ang tanawin. Hindi ko mag-ano, hindi ko magsawa kamlantaw kay pakiramdam ko sa Pilipinas lang ko. Ti dara naman kami sa ano, oh, lapit sa dagat. Binagyan naman kami nga bukid tapos malapit sa kadag sa dagat. Ti damo balay oh. Mga atop, <laughs> mga atop kabalay nila kita ko. Makon mo ang dalom mga kabalayan kag dagat tapos didto sa babaw bundok. Ti dari na kami oh, malapit na kami didto sa Bursa nga lugar nga mall kadtuan namon. Baw di puga duha ka oras na biyahe sa salakyan. Baw gainit man buli ko bala, kita ko na ang building ho. Dira kuno kami dampi makadto siling sang amo kong babayi. Ti libot lang, malibot lang kami tapos tuya na kami dayon. Ang lugar nila limpyo no. Kita niyo sa akong video, wala sila mga basura nga galupad sa kalsada. Wala sila ano, may disiplina sila ya. Kay matinlo ang ila nga lugar. Ti ara na oh, kita nyo na ang mga building nga mall nga pila ka palapag. Ti sa kalayoon nga biyahe namon. Wow, enjoy na lang kami sa salakyan. Kay sige lang kukuha ka video. Waay ko paki ah. Gakuha ko picture kag video ah. Mga upod ko nga amo. Gamarites sila ya. Ara oh, kita nyo na pangalan sang mall nga kadtuan namon, ang ano ba na, Koro Park ang pangalan niya. Ti na naman oh, bukid na na ang pagpauli na namon na halin didto sa mall. Sa pihak naman ako nga side nakapungko. Ti kuha naman ko ah. Kay sa pihak nga side nakita ko na to. Ti dira naman ko sa pihak nga side ah.
Hamakon mo nga duwa lang kami ka duwa ka oras pakadto, duwa ka oras naman puli. Biyahe lang na. Tapos ang pag-stay namon to sa mall, isa lang ka oras ah. Nang ilang nga ano uno, tower, ewan ko kung ano na sang pabrika. Damo na sila diri nga mga warehouse kag mga factory. Pero wala ko kakita sa mga Pilipina nga gaobra, mga Pilipino. Siguro sa city, siguro sa Istanbul, tuya ang ano, didto may mga Pilipino siguro to nga gaobra. Kay halin diri sa amon nga ginaistaran pakadto didto sa airport, duha man ka oras, ti pakadto ka dyan sa Bursa nga ginakat kadtuan namon ng duha man ka oras halin di sa balay, ti four hours gid gali ang biyahe halin sa Bursa pakadto sa airport. Layo gid bala. Ti kabukiran diri, tapos didto sa Pilipinas bukid man, pero nami ah, nami gid ang lugar nila diya. Kay ang mga kakahuyan nila mga pine tree, iba-ibang klase sang pine tree. Tapos magtanom sila, gina ano gid nila bala, naka-align gid ang ila nga pagtanom. Ang kabihasnan nila ho. Nami lantawon na ang bukid. Daw daw ma ano na bala ko bala maglantaw. Daw hindi ko nga malimtan ang lugar. Tapos di sa kanila bala damo prutas di nga fresh, mga prutas gid nga fresh pa makaon mo. Kay sa mga alagyan, mga prutas ang mga tanom. Damo na mga bunga. Way lang ko kabalo kung pwede manguha. <laughs>